Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates. Mukhang natapos na itong ating paghihintay tungkol nga sa muling paglalaro nitong ating pambatong si Kai Sotto. Kasi nga isinalang na siya sa five on five practice. Kasunod nga yan ng pagka-injured ng isa sa mga top scorer nila at rebounder sa Hiroshima Dragonflies. At Josh Bett, mukhang naguluhan kung sino ba talaga ang mas sikat sa U A A P at P B A. At Matthew Wright mas gusto na talaga maglaro sa Japan B-League. Dito nga sa naging post kahapon ng international commentator na si Josh Bett ay uh, namangha siya doon sa atmosphere ng uh, U A A P, no? Yung mga fans talagang grabe. Uh, bukod naman sa sa mga fans, no, yung laban talaga diyan talagang uh, napakatindi, talagang dikdikan. Kasi alam naman natin mga eskwelahan yung mga naglalaban diyan. At talagang napupuno nila yung venue <laughs> mga kabasketball, kahit sabihin mong M O A Arena yan, Smart Araneta. Kaya napatanong itong si Josh Bett dyan sa kanyang Twitter kung matagal na bang mas uh, sikat itong U A A P kumpara sa P B A, at napakaraming ang nag-comment dyan mga kabasketball. Ang masasabi ko dyan mga kabasketball, tungkol sa kasikatan, mas lamang pa rin siyempre itong P B A kasi sa mga probinsya, hindi naman kilala yung mga ibang eskwelahan na yan eh. Do yung mga eskwelahan naman na yan, may mga branches sa mga probinsya. Pagdating sa kasikatan, siyempre mas lamang pa rin yung P B A, pinakamatandang liga yan sa buong Asia eh. Diba? Isa sa pinakamatandang liga. So ano ibig ko sabihin, kung sa kasikatan lamang itong P B A, yun nga lang, pagdating sa manonood, especially doon sa venue, mas lamang itong U A A P kasi nga nakacentralize yan diyan sa N C R, no? Maraming mga estudyante nandiyan, pati yung mga alumni nila, at nawala kasi talaga yung excitement doon sa P B A na napakatindi ngayon sa U A A P. Di ba? Meron silang uh, mga rivalry dyan sa U A A P. Ngayon, yung rivalry doon sa P B A parang hindi na ganun katindi dahil doon sa mga farm teams. Di ba? Alam natin bakit nung panahon ng Santa Lucia, sa panahon ng Alaska, ng Shell, bakit laging uh, puno yung uh, Smart Araneta? Di ba? Kasi yung kompetisyon talaga matindi, lahat may mga taga-suporta. Eh ngayon wala na eh. Di ba? Aasahan mo ba na mananalo yung mga farm team doon sa mga higanting koponan? Naka, biruin mo, kakapik mo lang, isang taon, dalawa, ibibigay mo doon sa pinakamalakas na koponan yung, <laughs> yung star player mo. Saan ka nakakita nun? Sa ibang balita naman mga kabasketball, matapos ngang bumisita nitong si Matthew Wright ng Japan B-League dito nga sa dating niyang koponan sa Phoenix, no? At uh, siya nga pala yung uh, dating mukha nito, no? Franchise player nitong, uh, Phoenix Fuel Master mga kabasketball. At sinabi niya nga dito na masaya siya na makita yung mga dati niyang teammates, yung mga tao na nakakalaban niya noon, di ba? Kasi anim na taon siya naglaro para nga dyan sa P B A. Pero sinabi niya na hindi pa rin siya babalik dyan sa P B A kasi gusto niya maglaro sa Japan B-League hanggang sa kaya niya. So ibig sabihin doon talaga siya masaya ngayon kasi grabe yung competition doon. Tatlong import, may naturalized player, may Asian import pa. Diba? Tapos napakalaki pa ng sahod mo. Napakaswerte pa, no? Ka, ito ah, kahit na nasa baba ngayon ng mga standing, yang sila Kiefer Ravena, sila, sila A J Edu, diba? Sila Abarrientos, yang si Matthew Wright, nasa baba ng standing yan sila eh. Pero nandyan pa rin sila. Eh, kumbaga hindi sila basta tinatapon ng mga kupunan nila dyan sa Japan B-League. Kaya napakaswerte talaga nila na nagkaroon sila ng opportunity dyan. Patungkol naman dito sa balita ng Hiroshima Dragonflies, inilagay na nila sa injury etong, uh, si, uh, Dwayne Evans mga kabasketball sa injury list nila, no? At ang, uh, recovery date niya, uh, ano to, no? Kumbaga parang estimated lang ay two to three weeks. Etong si, uh, Dwayne Evans mga kabasketball, isa sa top scorer, eleven points siya per game, at top rebounder ng Hiroshima Dragonflies. seven rebounds per game siya mahigit sa isang laro. Sa loob lang yan ng twenty-five minutes almost per game, no? So napakalaking bagay niyan sa Hiroshima Dragonflies. At sa kasalukuyan ay, uh, napa, nasa pangsyam pa lang etong Hiroshima Dragonflies. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit kahapon eh isinalang na nila sa five on five game etong, uh, pambato natin na si Kai Sotto sa practice nila, no? Kung nakita nyo sila yung mga naka-blue at, uh, matindi. Ito, may, may mga contact eh. Eh, no? Sinabayan pa si Kai dito. Eh, alam ko itong si ano to eh, yung naturalized player nila yan. Ngayon, ang hindi ko sigurado rito mga kabasketball, kung allowed silang magsabay sa court ng naturalized player. Hindi ako sure doon kasi sa mga import, dalawa lang ang pwedeng magsabay. So, kung wala na nga yung isang import injury pansamantala, so pwede na magsabay yon. Ngayon, itong si Kai Sotto, saka yung isang naturalized player, hindi ko alam kung pwede magsabay yan. Pero most likely, pwede na nilang ilagay si Kai sa kanilang rotation or sa kanilang lineup. Kasi nakapagpahinga na at lumapad ngayon si Kai, ha. Kaya nakaka-excite kung uh, madadala niya ba yung kanyang bigat ngayon. Uh, siyempre, yung movement may uh, pagkakaiba yan. At uh, kung magiging matigas na itong ating pambatong si Kai Sotto, kasi kung magiging matigas siya mga kabasketball, napakalaking bagay niyan.
para maging dominant siya sa ilalim. Hindi lang dito sa Hiroshima Dragonflies, sa mga ibang liga pa. Siyempre, inaasahan natin na makakapunta siya sa Summer League sa susunod na pagkakataon. Hanggang dyan muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.